Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng kaalaman tungkol sa isang paksa na madalas ikahiya, pero napakahalaga, ang sexual education. May nagtanong sa atin na masugid na subscriber, "Ma'am Estela, kahit anong gawin ko, parang hindi pa rin marating ng partner ko ang climax. Ano po bang tamang teknik o paraan para matulungan ko siyang maabot ito nang hindi siya nailang o nasasaktan?" Una sa lahat, gusto kong sabihin na hindi ito kabastusan. Ito ay isang mahalagang bahagi ng pag-unawa sa relasyon at kalusugan ng mag-asawa. Ang pag-uusapan natin ngayon ay hindi para magbigay ng malaswang ideya, kundi para magdagdag ng kaalaman na makatutulong sa mas malusog at mas masayang pagsasama. Ang babae ay may kakaibang paraan ng pag-respond kumpara sa lalaki. Hindi agad-agad nangyayari ang climax, at ayon sa mga pag-aaral, halos 70% ng kababaihan ang hindi nakakaranas ng climax sa pamamagitan lamang ng penetration. Ibig sabihin, hindi sapat na pisikal lang ang koneksyon. Kailangan din ng emosyonal na tiwala, tamang timing, at komunikasyon. Ang katawan ng babae ay parang musika. Kailangang maramdaman muna ang ritmo bago tumugon. Kapag relaxed siya at may emosyonal na koneksyon, mas nagiging sensitibo ang kanyang katawan sa mga simpleng haplos o halik. Maraming babae ang nahihirapan dahil sa ilang dahilan. Minsan ay pagod, minsan ay nahihiya, o di kaya hindi alam kung paano ipahayag ang gusto niya. May mga babae ring hirap dahil hindi sila nakapag-relax, lalo na kung nai-stress sa trabaho o may mga iniisip. Kaya kung ikaw ay lalaki, ang unang hakbang ay hindi lakas, kundi pag-unawa. Simulan sa pakikipag-usap. Tanungin mo kung anong bagay nagpapakomportable sa kanya, kung anong ayaw niya, at kung saan siya mas nakakaramdam ng connection. Sa ganitong paraan, nararamdaman ng babae na iginagalang siya, at doon pa lang nagsisimulang magbukas ang kanyang emosyon at katawan. Mahalaga rin ang tinatawag na foreplay. Maraming lalaki ang nagmamadali, pero tandaan, ang foreplay ay hindi lamang preparation, kundi isa sa mga pinakaimportanteng bahagi ng intimacy. Dito na-activate ang mga nerve endings ng babae, dito siya nagiging handa. Ang mga simpleng halik sa leeg, marahang haplos sa likod, o paghawak sa kamay habang pinaparamdam ang pagmamahal ay nagbibigay ng signal sa utak niya na siya ay ligtas at minamahal. Kapag kalmado at masaya ang babae, mas nagiging madali para sa kanya na marating ang climax. Ngayon, pag-usapan natin kung saan dapat magtuon ng pansin. Maraming lalaki ang nakatuon lang sa penetration, pero ayon sa mga sex health experts, ang clitoral area ng babae ang may pinakamaraming nerve endings sa buong katawan, mahigit 8,000. Dito mas nararamdaman ng babae ang pleasure kapag maingat at consistent ang stimulation.
Ang gentle at respectful approach, gamit ang kamay, halik, o oral focus, ay madalas na mas nakapagdulot ng satisfaction kaysa sa pagmamadali. Ang importante dito ay consent at comfort. Huwag pilitin, huwag madaliin. Ang bawat babae ay may sariling pace at sariling paraan ng pag-react. At pagkatapos niyang maabot ang climax, tandaan, hindi pa dito nagtatapos. Maraming lalaki ang nagkakamali na tumatayo agad o lumalayo. Pero ang babae ay mas sensitibo pagkatapos ng climax, kaya mahalagang bigyan siya ng tinatawag na aftercare. Yakapin siya, halikan, o kahit simpleng sabihin ang mga salitang, "Salamat, I love you." Ang ganitong simpleng kilos ay nagdudulot ng matinding emotional connection, at iyon ang nagiging susi sa mas matatag na relasyon. Ang sex education ay hindi tungkol sa kahalayan, kundi tungkol sa paggalang at pag-unawa. Ang tunay na intimacy ay hindi lang tungkol sa katawan, kundi sa puso, tiwala, at respeto. Kapag alam ng lalaki kung paano pakinggan at intindihin ang kanyang partner, hindi lang physical pleasure ang nabibigay, kundi emotional fulfillment na mas matagal at mas totoo. At kung meron sa inyo na may gustong itanong tungkol sa ganitong mga sensitibong paksa, huwag po kayong mahihiya. I-type lang sa comment section ang inyong tanong. Kapag ito'y aking nabasa, gagawan ko ito ng video na pangkangalahatang sagot para makatulong din sa iba na maaring may parehong katanungan. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting por na i-like, i-share, at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat!